Oh.
Kaya nga meron pa rin kayo ano, 'di ba? Yung, ah, yung
Opo.
Palayan.
rice ano?
Okay. Alright. Ayan. Ayan ka mag-vlog.
Oo, mas madali pala to eh.
Ayan, at pitasin mo lang ng pitasin.
Oh, kung, oh, sige.
Ayan. Ay, ang laki. Maganda dito, Chris.
<laughs>
Mas maganda dito, lalaki.
Da dahil ah, mag-iingat ka lang ha.
Yung aapakan mo, yun lang lang na nakaganon ha.
Opo.
Wag dun sa ano.
Do, yung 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 apaka mo, yung may ano, yung may pinagpapakuan.
Kasi yung mali, yung may mali.
Eh, mas malakas din.
Kasi bulok na yung mga kahoy ha.
<laughs> Opo, okay lang po. Kaya. At mo nga, sige nga.
Oh, dali lang yun.
Uy, galing. <laughs> Buti ah, wala po tong karag.
Anong walang ano?
Karag. Alam niyo po yung karag?
Anong karag?
Yung langgam na malaki, yung dilaw, yung pula.
Ah, wala, wala rin.
Wala.
Ang, ang langgam sa summer pa. Ngayon wala pang langgam.
Ay, mas madali yung ganito. Bilisan mo sumambot.
<laughs>
Ala, dahan-dahan ka lang dyan, baka mamaya may
Oh. <laughs>
Ah.
meron na pala niyang tatagong ano, raccoon ha.
<laughs> Uy, wala dyan.
Yung ano po. Ay, nangangagat po ba yun?
Wala, wala, wala. Walang raccoon ngayon.
Raccoon?
<laughs> Sa gabi yung lumalabas.
Uy.
Ah.
O baka may pagbibigyan na po kayo. Pwede ko nang pitasin.
Eh.
Hindi, sige, sige. <laughs>
Damihan mo na para ano, marami, marami kayo mapaghati-hatian na ano.
<laughs> Dito tayo sa mga hitik na hitik.
Oh, hindi baka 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 ma
Chris, tinan mo, laki. Nakabaan mo yung video pahiga.
baka mapagawa ko agad yan.
Pag nakaganyan. So ako yung kailangan gumawa ng mga ganun.
Oo.
O ano, madami na?
Pero ngayon yung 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 bago niyong bahay, ano na yon? Anong bubong niyo?
<laughs>
Anong bubong lalagay niyo? Ah, yero?
Ano po, parang sa atin po ay yero na ngayon ang ano.
Oo.
Tayo kukuha sa medyo ng hitik na hitik na. Ay, galing! Sarap!
No, maliliit yung mga anak na hindi tayo na sa ano, apple picking.
Yung isa pong sanga, ang daming bunga.
Apple picking.
Mm-mm.
Grabe, kakatuwa.
Bawasan mo para hindi bumagsak.
<laughs> Natutuwa ako. Nawala yung pagod ko buong linggo ah. Ganun pala yun.
Oo.
Ay, naku, ang buhay. <laughs> Biglang nalungkot sa orange.
<laughs>
<laughs> Kaya lang parang nakakalungkot. Ito yung pinawasan mo kanina, Chris. Yung pala.
Ako dati umakyat pa ako ron sa bubong na yun eh.
Ayun, no?
Eh, medyo.